Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga kurap na mga Fiscal. Sila ang pinakakurap, pinakawalang hiya sa gobyerno. Sila ang lumalabag sa ating justice system ng bansa. Palibhasa mga mahihinang mga abogado, walang kliyente. Kaya isinisiksik ang sarili sa gobyerno. Kaya kapag nasa gobyerno na sila, doon na sila mang-aabuso, mangingurakot. Ang mga nagkasala pa sa batas ang kanilang kinakampihan. Biktima ka na nga, binibiktima ka pa ng mga tiwaling mga Fiscal. Kahit saan na sulok ng bansa, ang mga Fiscal ang mga lumalabag sa batas. Diyan nga sa Cavite at Manila talamak dyan ang pang-aabuso ng mga tiwaling mga Fiscal. Saan ka nakakita, ikaw na biktima ang kanilang tinatakot, ikaw pa na agrabyado ang kanilang ikukulong. Mga utak mga pulis ang mga Fiscal. Mga wala nang alam sa batas. Kasi hindi na sila nagbabasa sa mga bagong batas. Lalo na mga bagong kaso na dinesisyonan ng Korte Suprema. Bigyan mo mga yan ng bar exam, mabuti kung pumasa pa mga yan. May kakilala ako dyan sa Cotabato. Mantakin mo, kamuntik nang mapatay ng inireklamo nila. Kinasuhan nila ng frustrated murder yung gumawa ng krimen. Akalain mo idinismiss ng tiwaling Fiscal ang kaso. Kasi nalagyan ng Fiscal ng pera. Pera-pera na lang ang ating mga nasa pamahalaan. Wala nang katarungan ang mga biktima. Kamuntik nang mapatay ang biktima. Halos ilang buwan sa hospital sa tinamong sugat sa katawan. Pagkatapos ididismiss lang ng tiwaling Fiscal na ito. Kawawa ang mga biktima, biktima na binibiktima pa ng mga kawatan na mga Fiscal. Hoy! Kayong mga kurap sa gobyerno, mamamatay din kayo. Sisingilan din kayo ni kamatayan. Hindi lahat ng oras ay piyesta. Ombudsman, P N P Crame, Napolcom, Prosecutor's Office at kahit saan sangay ng gobyerno ay mga kurap. Mas lalo na dyan sa Dasma Cavite, buong Cavite at sa Manila ay mga kurap mga Fiscal doon. Pera-pera lang ang labanan. May kapalit ang pagiging kurap ninyo, mga walang hiya kayo. Makarma sana pati pamilya nyo sa mga pang-aabusong ginagawa nyo sa mga kawawang biktima, biktima na binibiktima nyo pa. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.